Kumusta mga ka-atletiko? Narito na ang mga kakaiba at pangmalakasang sports balita at rumors na posibleng na-miss nyo sa nagdaang linggo. Simulan na natin yan sa panggugulat ni Kevin Quiambao sa isang basketball court sa Cavite City. Sa TikTok ay nag-viral si KQ matapos nitong mapabagsak ang isang ring dahil sa kanyang malakas na dakdak. Sa kuhang video ni IMJ Chan sa TikTok, bumelo pa nga si Quiambao at nang idunk na niya ang bola sa ring ay bigla na lang itong bumigay. Hindi tuloy maiwasan na makumpara ang dakdak ng Gilas Pilipinas forward sa nangyari noong 1993 kung saan nasira ni NBA legend Shaquille O'Neal ang backboard. Dahil nga sa nangyaring yon ay kinailangan ng NBA na mag-prepare ng backup na basketball ring dahil sa paninira ng backboard ni Shaq. Well, balik tayo kay Quiambao. Marami ang namangha sa lakas ng Pinoy Kiger, pero hindi maiiwasan na mayroon ding mga nabahala dahil posible nga namang maging seryoso ang injury na matamo niya dahil sa pagbagsak ng ring. Mapapansin niya na muntikang mashoot ang ulo ni Quiambao sa ring. Buti na lang ay naalalayan niya ito at hindi mabilis ang naging pagbagsak ng backboard. Hirit pa ng ilan, kaya naman daw sanang pigilan ni Quiambao ang pagbagsak ng ring. Pero depensa naman ng karamihan, okay lang na hayaan niya na itong mahulog kaysa subukang itayo na posible pang maging dahilan ng malalang injury. Ito ang ilan sa mga komento ng mga netizen. Patawa-tawa pero deep inside natakot siya eh. Namutla ba? Sa mga nagsasabi na dapat pinigilan niya na lang, mas worth it na bayaran niya na lang kaysa sa posibleng injury. Huwag ka magpa-injury, Lods KQ. May invitation pa kayo sa Europe. Baka bigla kang palitan ng Ravena Brothers. Mas importante yung safety niya kasi kaya naman niyang bumili ng 10 rim eh. Totoo nga naman, kahit makasira pa ng ilang ring si Quiambao ay kaya naman niya itong bayaran. Pero ang point is, panigurado namang hindi yun sinasadya ni KQ, kaya sana'y iwasan ng mga netizen na punahin siya dahil siguradong wala namang may gusto sa nangyari. Dako naman tayo sa isa pang pinag-usapan over the weekend. Ito ay ang umano'y paglalaro ni Kobe Paras sa Maharlika Pilipinas Basketball League o sa MPBL. May nagpost kasi sa Facebook na pipirma raw si Kobe para maglaro sa Marikina Shoemasters sa MPBL. Matagal din namang napahinga si Kobe sa basketball. Mula nga noong i-release siya ng Altiri Chiba sa Japan B-League last year ay wala pang balita tungkol sa kanya kung kailan siya magbabalik sa basketball. Hindi na rin kasi bumabata si Kobe. Ngayon ay 26 years old na siya, kaya kung may balak pa siya maglaro ng pro basketball, kailangan na niyang mag-comeback dahil alam naman nating talented talaga ang anak ni Benjie Paras. Regarding sa paglalaro sa MPBL, mukhang fake news pa naman ito dahil mismong kapatid niya na si Andre ang kumestyon sa validity ng naturang rumor. Tinalakan din ni Andre ang mga basher ng kanyang kapatid na inakalang gustong makatungtong ni Kobe sa NBA. People are still making fun of him when he said he's going pro, which he did, right? He played in the B-League for 2 years.
When he said pro, everyone started making news that it was the NBA. So just like how fake news and rumors go, lahad ni Andre. People started hating on him just because he didn't go to the NBA, which technically he didn't even mention he will do. At the end of everything, he did manage to make it to the pros. It's just that people still are caught up with the rumors and fake news people created around him. Dagdag pa niya. Kahit saan pa maglaro si Kobe, hiling namin na makita ulit siya sa court dahil talagang isa siya sa mga Pinoy talents na may ibubuga sa court. Sa tingin nyo mga ka-atletiko, dapat pa bang bumalik si Kobe sa paglalaro ng basketball? I-comment mo na yan.